LGU Buhi liwat na nakarehistro nin banlig o fish kill sa Lake Buhi makalihis an haros sarong taon. Uya an report ni Jessica Calinog.
Mauran, makusog man an hukol sa Danao. Alagad an mga residente asin dayo sa banwaan nin Buhi, Camarines Sur, yaon sa may pangpang kan Buhi Lake nakaabang. Piga-antisiparan an kada baroto na nagbabalik gikan sa tahaw sakay an dagmang mga tilapia. Udto pa sana kan Nobyembre 19 kan maresibi suboot kan LGU Buhi asin Buhi Lake Development Office an sunod-sunod na report dapit sa nairehistrong banlig o fish kill.
Pagka makusog ang uran, dakul na maray ang rainwater, malipot yan na maray nag-aano yan, pababa. Nakukuha niya itong space duman sa irarom, itong mainit na tubig sa irarom, which is sa baba ang dissolved oxygen, itaas ito, napapalitan ka itong cold water na hali sa uran.
Sa inisyal na datos kan Buhi Lake Development Office, 43 na fish cage operators gikan sa tulong barangay kan banwaan an naapektaran kan banlig. Maabot man sa haros 3 million pesos ang danyos na ipigwalat kaini.
Nga mayo naman kami magibo, ta garadan na so iba. Siyempre, makuya naman. Mahanap naman nin kung anong kuya na pwedeng ika-palislis siya mga pirang bulan bago malaog naman yung fingerlings.
If ever man na pwede nang i-harvest yung mga tilapia and kung nasa market size na rin or kung kahit below market size, just to be safe, kung pwede nang i-harvest, i-harvest na po yung mga tilapia natin.
Huli kaini, imbes na labi 100 pesos, bagsak presyo sa 50 pesos na sana kada kilo an pabakal kan mga tilapia sa lugar.
Para maging sentabo pa kaysa sa dai na maging sentabo, dawa gikit lang.
Alagad an iba, inaprobetsaran na an hababang presyo kan mga tilapia.
Ta nabaritaan mi kaya, na arog kaiyan, kaya tibal nga niya makaburo-barato.
10% kan bilog na Buhi Lake an pigrerekomenda kan BFAR Bicol para sa fish cage operation, nganing maibitaran man an fish kill. Alagad labi pa digdi an nag-ooperate ngunyan sa Danao. Kaya an LGU, padagos man an paghanap nin iba pang solusyon nganing maibitaran an overstocking kan tilapia sa Lake Buhi. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.